Ang singer na nag-concert sa isang sobrang tagong lugar matapos siyang i-prank ng mga tao online. Siya si Pitbull na isang sikat na singer na for sure, alam niyo yung ilan sa mga kanta niya. Yung kanta niya, yung mga pang party-party gano'n, na minsan nga ginagamit pa nga sa mga basketball edits like Feel This Moment, International Love, Timber, at marami pang iba. Kilala rin siya bilang si Mr. Worldwide na laging nagsasabi ng "Dale" <laughs> sa mga kanta niya. Pero syempre, kilala nga siya sa pagiging kalbo and pagiging magaling na performer, kaya naman dito nga siya bubuo ng isang concert in collaboration with Walmart. Gumawa nga sila ng isang Facebook post and yung voting nga ay ibabase sa kung sino yung pinakamaraming likes. Ang pagbobotohan ng mga tao online ay kung saang branch ng Walmart magko-concert nga itong si Pitbull para masigurado nga na yung pupuntahan niya ay puno nga ng mga tao na gusto talaga siyang mapanood at makita. Pero ayun nga lang, imbes na sa mga fans niya lang umabot itong botohan na to, kumalat nga ito online kung saan nakita nga ito ng mga taong mahilig mang trip. <laughs> Naisip nila na since botohan nga to at sila nga yung pipili ng Walmart na pupuntahan nga ni Pitbull, bakit hindi nila dalhin si Pitbull sa branch ng Walmart na pinakatago at pinakaliblib? On July 16, dito na nga natapos yung botohan kung saan nagulat nga yung mga organizers kasi nga ang pinakananalo na branch with 70,000 votes ay ang Walmart sa Kodiak, Alaska. <laughs> Ako nga hindi ko alam na nag-i-exist pala tong lugar na to eh. <laughs> Considering na 6,000 lang yung nakatira sa lugar na to and 70,000 nga yung bumoto na pumunta nga siya sa Kodiak, Alaska, for sure, <laughs> hindi karamihan doon, hindi naman talaga taga doon. Dahil sikat naman si Pitbull and pinagtitripan nga lang siya ng mga tao online, maraming ang nag-expect na ika-cancel nga niya yung concert niya, pero hindi, dahil tinuloy nga niya. In 2012, dito na nga pumunta si Pitbull sa Kodiak, Alaska para nga mag-concert. Sobrang nagulat yung mga taong nandun kasi bibihira lang may magpuntang celebrity sa kanila eh. Tapos nagkataon pa, pinagtripan lang. Sa pagdating nga ni Pitbull sa Kodiak, Alaska, dito na nga siya in-interview ng maraming tao na nagsasabing bakit hindi na lang daw niya kinancel yung concert niya considering na pinagtitripan lang naman siya online. Pero ang sabi lang niya, willing lang daw kasi talaga siyang pumunta kahit saan para sa mga fans niya. Dagdag pa niya, "You gotta understand, I will go anywhere in the world for my fans. I want to invite that someone who thinks that it's a joke to Kodiak, Alaska with me." Pagkatapos nga ng concert at pagbisita nga niya sa Alaska, dito lang siya nag-post online at ang sabi nga lang niya, "Thank you, Kodiak, I am honored truly." Maraming natuwa kay Pitbull dahil nga dito, dahil pwede naman siyang humindi or ma-offend, but instead, nirespeto nga niya yung results ng botohan. Maliban sa concerts, nag-ikot-ikot din siya sa Alaska at umattend pa nga ng mga community event kasama ang ilang mga sundalo. Natuwa nga ng mga lokal doon sa Alaska, binigyan pa nga nila si Pitbull ng key to the city and bear repellent para protektahan daw siya sa mga bears doon. Dahil nga sa nangyaring ito, mas dumami pa nga yung mga loyal fans ni Pitbull na hindi lang nila siya nagustuhan dahil nga sa mga kanta niya, kundi sa mismong personality din talaga niya. Hanggang ngayon, kahit wala na siyang bagong sikat na mga kanta, napupuno pa rin niya yung mga arena na pinagkokonsertan niya na karamihan nga sa mga umaattend, nagbibihis katulad niya.